Inabot na ako ng ulan. Kasi yung sinakyan kong jeep ngayon, napakabagal, parang halos ayaw patakbuhin. Inabot ng Alabang hanggang Pilar, isang oras ang takbo, grabe.
Yan.
Isang oras ang takbo.
Ah.
Kaya ayan, inabot na kami ng ulan, nakasakay na ako ng tricycle, inabot kami ng ulan.
Ano yung matagal sa pasahero?
Kaya nga po eh. Mula Alabang hanggang Pilar, inabot isang oras ang takbo. Kung tuusin, saglit na saglit lang yun.
Kumaray, dito kasi, no?
Hmm. O ayan, inabot na ako ng ulan.
Sa
Kaya nagkakabit pa si kuya ng trapal. Diba? Kasi mababasa din siya. Ay nako. Yung ibang driver talaga. Makakuha lang ng maraming customer, hindi iniisip kung malilate pa yung customer niya, kung may, kung may pasahero ba siyang nagmamadali.
Ang talaga.
Halos ayaw patakbuhin eh. Mga nagmamakto na lahat ng pasahero sa loob.
Saan ba? Saan ba ba?
Po?
Saan ba? Sumakay sa akin eh.
Pilar. Galing.
Kanan ako, kanan ako, kaliwa ko sa dali.
Kaliwa kayo sa dali. Sige, sa dali lang po ako. Sa dali lang ako. Ayan mga guys, ang aking story for the for today's video mga guys. Inabot ng ulan. Gawa na nga yung aking driver na sakyang jeep. Napakabagal, Diyos mio, Marimar. Nagmamakto na yung mga ibang pasahero, nagdadabog na yung parang masama na ng mga itsura ba. Pero wala naman tayong magawa kasi lang naman tayo, nakasakay na tayo, diba? Ayun, yun ngayon. Eh, Alabang to Pilar, inabot ng isang oras. Isang oras niyang tinakbo. Bawat taong makita niya, tinitigilan niya. Pero intindihan ko naman yun kasi may, medyo may edad na rin nakasalamin siya. Kung safety din naman yung iba. At least, at least, salamat din, nakasakay kami ng jeep. Kasi ang tagal kanina doon makasakay. Yan, lakas na ng ulan. Inabot na ng ulan ang inyong lola. For today's video, mga me. Papasok na basa. Basa talaga ako, grabe. Ganun talaga ang buhay. Kasi katwiran, katwiran nga ng driver, bumili ka ng sarili mong sasakyan kung nagmamadali ka. O tama nga naman, kung nagmamadali ka, bumili ka ng sarili mong sasakyan. Diba? Huwag kang mag-commute. Kasi pag nag-commute ka, yan sila, pasahero hanap nila eh. Kasi hanap buhay nila yun. Kaya hindi ka pwedeng umangal. Hanggang simangot ka lang. <laughs> Oo. Totoo sinasabi ko. Kapag alam niyo nagmamadali kayo, tapos ganun yung driver ninyo, yung jeep na nasakyan niyo, naka, sobrang bagal, nakasimangot kayo. Ako nakasimangot ako. Hindi ko naman, hindi naman ako pwedeng mangaway. Kasi nakakahiya naman. Kaya siyempre, nagmamaktul ka na lang. Ah, ganun itsura ko. <laughs> Kaloka, hindi sa ano.
Sa kakapili sa kakapili ng masakyang jeep na maayos eh, napunta sa napakabagal.
Wala na, napasaya.
Sa dali lang ako, kuya. Ayan, buti lang, ayan, humina ng ulan, ambon na lang. Pero nakataas na yung aking paa. Kasi nga, nababasa yung aking pantalon. Ay, ang ating buhay. Everyday life. Everyday life, mga me. Diba? Astig-astigan lang yung ano natin. Explore, explore lang ba? Para ka, nag, para ka lang nag-explore ba, no? Malapit na ako. Tiyaga-tiyaga. May nilaga. Ay, ang ganda, oh. Yan, nakarating na, nakarating na rin ako sa wakas. Ano, ito, ito yung aking for today's video, mga guys. Thank you for watching. Pag nagustuhan nyo naman, mag-comment at like kayo or share. Kung hindi naman, pwede nyo naman pong i-skip. Ayan. Bye!